Hello mga kasari, ayan, kamusta kayo? Ang sakit ng ulo ko. Alam nyo, sobrang init dito sa Pilipinas ngayon, kaya sakit sa ulo. Ayan, magsusuklay muna ako mga kasari ha. At ako'y gahol na gahol, Diyos ko. Gahol na gahol. Alam mo, kahit na gaano pa tayo kagahol. <laughs> Kasi may inaano ako, may chinachat ako kasi umorder ako ng pagkain. Tapos <laughs> may sumabay pa na bumili ng ano, ng colored paper, tiglima pa. Ang daming kulay. Tapos syempre isa-isahin mong bibilangin. Sabi ko, wait lang ha, wait lang. <laughs> Diyos ko. Kaya walang kang magagawa pagka ganun is kailangan mo talagang pagtiyagaan. Ayan, update-update lang tayo mga kasari. Ayan, kamusta kayo sa inyong lugar mga kasari? Mabili ba sa inyo? Ayan, super tumal talaga ngayon. Super tumal. Ayan. Teka, hindi ko makita yung nag-chat. Super tumal ngayon. Ay, may pumuputok pa dyan. Ay, nagpapaputok. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Sakit talaga ng ulo ko. Ayan, parang ano sa amin dito ngayon, parang piyesta, may paputok-putok. <laughs> Ayan, kanina may dumaan kasi na prosesyon na ewan kung ano yung prosesyon na yon. Ayan, may dumaan dyan. Hindi na ako lumabas at ako'y busy. Talagang ano, hindi ko na, sakit pa rin ang ulo ko talaga. Uminom na nga ako ng ano, ng gamot. Kaya ano, hirap nang may nararamdaman mga kasari. Kaya talagang ano talaga tayo, ingat-ingat talaga tayo sa ating ano, kalusugan. Ayan, lalo na't nagkakaedad na tayo. <laughs> Nagkakaedad na, ayan. Diyos mio, grabe no. Lumalabas na yung mga ano-ano natin. Ayan. May share lang ako sa inyo mga kasari. Naano ko lang, naalala ko lang, saglit na ano lang to share. Ayan, kasi, di ba mga kasari, pagka halimbawa na yung mga gustong mag-umpisa magtinda, di ba? Halimbawa, yung gusto mo talaga ha, na magtinda ka. Pwede kang mag-umpisa sa mga sitserya. Ayan, naisip ko lang mga kasari, pwede kang mag-umpisa. Kasi ang puhunan ng mga yun ng mga chichirya is ano eh, yung pinakamaliit na yan, 5, 5, 5, 5, ano eh, 5 plus. Ay, hindi, 6, ano natin, 690.
6.90 na nga pala, ayan, 6.90 bali 7, 8. Kasi ako, ang benta ko ng mga chichirya ko is 8 pesos pala, 8 pesos pa din. Ayan, kaya pwede din yan pag pang mabilisan, pero depende sa lugar kung namamasahe ka, halimbawa kung nasa probinsya ka, depende, pwede na sa ibang lugar, 9 na nga yan eh. Depende lang kasi sa lugar yan. Pero sa akin 8 pesos. Yung mga chichirya ko, meron nga akong mga tatos 10 piso, merong 12, ganyan, merong 14. Ayan, depende kasi yung ano, konti lang naman tubo natin sa chichirya, pero kung mag-uumpisa ka is pwede na. Pwede na kasi kung tsaka pagka kasi ano eh, mag-ano lang tayo, magpuhunan tayo ng 1K sa mga chichirya, pwede na yan, pang-display-display natin. Tapos sa susunod na pamilya natin, pag nakaipon tayo is mga panluto na, yung mga Magic Sarap, yung mga pansahog sa pangluto. Ayan, naisip ko yan, baka makatulong sa inyo. Baka makatulong sa inyo mga kasari. Lalo pag baka gusto nyong mag-umpisa ng magtinda-tinda, ganyan. Ayan, natutuyo yung labi ko. Baka gusto niyo mag-umpisa magtinda-tinda. Pwede yan mga kasari. Ayan, sa gusto maging kasari ko dyan. Ayan, mag-lipstick na ako para ano, nanunuyo yung ano ko eh. Parang itim tuloy ng labi ko, para ako naninigarilyo, hindi naman. <laughs> Ay, wait lang. Ayan, try nyo yun. Ay, lip gloss lang to. Try nyo yun mga kasari, yung sinasabi ko. Yung ganong ano. Sabi ko pwede yun eh. Eh di mga, kasi yung mga chichirya ngayon tigpipiso, walang ano yan, walang kwenta ngayon yung mga ano, walang, hindi sa walang kwenta, wala ka nang tutubuin sa tigpipisong chichirya, wala na. Kasi magkano puhunan, 12 piraso lang yun, wala na, baka abutan pa ng kunat sa'yo. Kaya wag kayong bibili na ng ganon. Ako hindi na ako bumibili ng ganon eh. Bihira na yung mga ano, wala nang bumibili. Parang ang bentahan ngayon ng mga ganon, ano, 3-5 na. Pero mahirap na ibenta. Ganon. Mahirap na ibenta pagka ganon. Kaya ang ano mo lang talagang ano mo ngayon, tiga ganyan, tigi 8, 9 pesos, ganon. Wag na yung tigpipiso na. Pwede talaga kasi ang nagpapaganda nga sa tindahan natin, ano, yung mga chichirya eh. Kaya ano, kaya magandang ano yung mga chichirya. Kung mag-umpisa ka magtinda ganon. Ayan, pangpaakit kasi sa ano, sa mga bata, ganyan, tsaka pangpaganda sa tindahan. Ayan, madilim ako. Ayan, madilim yung aking ano. Teka, buksan ko nga yung ilaw doon.
Ganito talaga mga kasari pagka gabi, madilim dito ang mundo ko. Ayan. Kaya <laughs> tiis lang. Buti naman parang pawala na yung sakit ng ulo ko kasi uminom na ako ng gamot. Grabe no, ang dami natin nararamdaman. Grabe. Ngayong ano ako, ngayong tumungtong ako ng 48, parang feeling ko madali akong dapuan. <chuckles> Oo, totoo. Kayo ba? Kasi ganun ang nararamdaman ko, ganun ako. Ayan. Balik tayo sa topic natin, sa mga mag-uumpisa dyan, pwede tayo mag-umpisa sa mga chichirya. Ayan, try nyo po, try nyo. Magsabit-sabit lang kayo dyan ng ano, mga chichirya-chichirya. Ayan. Ano ko talaga eh, kasi minsan inaano ko sa 1K pwede na talaga, marami ka nang mabibili mga chichiryang ganyan, no? Sa 1K. Try nyo po. Para may maging ano, ngayong ano, kasi ngayon ano eh, February 22 eh, malay nyo po, maging okay, 'di ba? O, 'di ba, sa December, edi baka lumaki na yung tindahan mo, 'di ba? Magkaroon ka na ng mga shampoo, mga panggamit sa pagluto, 'di ba, mga kasari? Isa ka ng certified na kasari, <laughs> 'di ba? Ganun lang naman eh, kasi at least meron kang libangan, meron kang nasa bahay ka lang, super nanay ka, ayan, meron kang libangan, 'di ba? Oh, sa pagtitinda na yan. Meron kang ano, habang nag-aalaga ka ng anak mo, nagtitinda ka, meron kang kita, 'di ba? Pero tiyaga lang talaga, tiyaga ka lang talaga pagka kailangang maaga kang gigising, maaga maaga ka. O, 'di ba? Pero kung halimbawa sa mga, depende naman 'yan eh, sa lugar nyo, kung anong ano sa lugar nyo eh, kung ano yung maging mabili talaga eh. Kung ano yung sa isip mo na kung ano yung mabili. Kung halimbawa na chichirya ka muna, hindi naman kailangan na maaga kang gigising. <laughs> Ganun. Kasi wala namang ano, kung meron ka ng shampoo, ayan, shampoo, ayan, mga kape, ayun, maaga kang gigising kasi yung mga pumapasok sa school, ayun, ayun ang mga kailangan nila. Ay, pero ako minsan talaga is tanghali na talaga ako nagigising. Parang sakit ko na talaga. Hindi kasi ano eh, ang tulog ko kasi iba, kaya ano, lagi akong tanghali. Kaya binabago ko nga, ngayon nga binabago ko yung ano ko, ang routine ko na dapat maaga, dapat 10 na talaga magsarado na ako eh. Kasi nga sila nga dyan eh, 10 sarado na eh, ako na lang bukas dito eh. Kaya ganun na ang gagawin ko. Mag 10 na lang ako hanggang 10.
Ayan. Nagse-cellphone-cellphone pa kasi ako kaya gano'n. Ayan, mainit. Naglalaba. Kahapon naglaba ako, ngayon naglalaba na naman ako. Araw-araw ako naglalaba. Ayan. Gano'n mga kasari, yun ang share ko sa inyo, gano'n. Ayan. Kaya lang mga ibang mga malalaking chichirya, sa akin kasi 24 eh, yung mga Mang Juan, mga Oishi na yan, 24, Bikat, 39, ang mga Piattos, 38, gano'n. Ay, may mga boy bawang na ako. Pero, yung boy bawang ko, 22 na, yung boy bawang na malaki. Pero, ano, yung mga, ang ibenta nyo para marami siya, yung ano lang, yung tigi 8 pesos lang. Kung di kaya kung nasa probinsya ka man, yung pang 9 pesos, ganun. Pang 9 pesos. Yun na lang mga maliliit muna. Tapos punuin mo yung ano mo na puro chichirya. Oo, nakakaakit kasi yung mga chichirya eh. Pupunuin mo siya. Ayan, magandang tingnan kaya. Tulad yun sa akin, di ba? Magandang tingnan niya pagkapuno. Kaya lang ito ngayon, awang-awang na siya eh. Kasi nga, nabili na nung mga nakaraan eh. Ayan oh. Awang-awang na siya. Oo, mga kasari, yung share ko sa inyong ganon. Maganda din yun. Siyempre, ako kasi marami na akong mga tinda eh. Kaya may mga mantika na ako, may mga asukal. Kaya, ano, maganda rin yung mag-umpisa ka sa ganon. Tapos, unti-unti mo nakikita na, wow, dumadami na pala yung aking mga, ano, mga chichirya. Magdagdag kaya ako ng ibang, magdagdag kaya ako ng shampoo, ng isang kape, kung ano yung binibiling kape dyan, magdagdag ka, pa isa-isa. Parang sarap kaya sa pakiramdam yung feeling mo dumadami. Eh, kaysa naman biglang dami ng paninda mo tapos parang nauubos, edi mas okay pa yung mag-umpisa ka sa paunti-unti padami. Mas okay pa yung ganun. Totoo yan mga kasari, gawin nyo. I-ano nyo, try nyo. Sa mga kasari ko dyan na, sa mga, ano, sa gustong maging kasari, di ba? Ayan, maganda rin yun mga kasari. Para ano, para dadami tayong nagninegosyo, nagtitinda, para maranasan nyo kung paano yung magtinda. Oo, para maranasan nyo. Masarap na mahirap, ganyan. Try nyo. Masarap na mahirap ang pagtitinda. Ayan, wag lang kayo magpapautang. Siyempre, kaunti pa lang yung tinda nyo, magpapautang na kayo. Hindi naman pwede yung magpapautang na agad. Mauubos kayo pagka ganun. Tsaka wag nyo kakainin tinda nyo. <laughs> Minsan ako ganun kinakain. Siyempre, tinitikman mo kung masarap. Ako ganun, ganun ako eh, kinakain ko. Tapos kaya lang sa ngayon, iniiwasan kong uminom ng soft drinks. Pati nga kape, iniiwasan ko na eh. Ayan. Siyempre, gusto mo kasing tikman yung mga tinda mo kung masarap ba, kung anong lasa. Kaya tinitikman mo. Pero kung magtikim, to, ano lang, Babantayan nyo lang yung mga anak nyo kasi baka may kinukuha ng kinukuha tulad ako, yung honey na yon, yung honey. Meron talaga silang paborito na ano, kaya ngayon hindi ko na yung binibili. Akala ko ang buha, ang bilis, sabi ko, ang bilis. Yung pala, makita ko na lang nandiyan sa mga gilid-gilid. Sila palang kumakain. Ayan, akala ko yun, wow, ang bili naman. Sabi ko, ang bili. Bibili ako uli, yun pala. Sila palang kumakain eh. Ayan. Try nyo mga kasari yung gano'n. Ayan. Maganda talaga mga chichirya eh. Paumpisa, umpisang ano. Dadamihan mo, 1,000 madami na yon. Sa 1,000 madami na kayong mabibili. Iba't ibang ano na. Madami na yung mga kasari. Para ang saya-saya talaga ng ganun. Try nyo po. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood ng aking video dyan. Ayan. Maraming salamat sa suporta. Ayan. Sa mga nagsusupport dyan, maraming salamat. Ayan, wait lang.